Mr. Joseph Lim!
Kumusta kayo? Una, gusto ko munang sabihin sa stage na to at putulin ang hindi matapos-tapos na chismis. Marami po mga taga-ibang company lagi pong sinasabi at ginagamit for more than decades na magtatayo ako ng kumpanya, nalilipat ako ng kumpanya. Sa stage na to, sasabihin ko, hinding-hindi ko po yan gagawin. Ako yung tipong tao, lahat ng first time sa buong buhay ko, kay AIMGlobal ko po naranasan. First travel, local, international, first car, first SUV, lahat ng first time ko, dito ko naranasan, bakit ko iiwan ang kumpanyang ito? Sabi sa akin, oh, kumusta event nyo? Parang hindi nyo napuno. Tingnan nyo ang palibot natin. Hindi ko nakikita na kulang to. Nakikita ko, ito yung mga bakanting upuan na ang pupuno dyan kayo pagdating ng oras. Maaasahan ba natin sa susunod ng event ng company, umaapaw tayo? Sabi nga, may nawawala kasi may kapalit. Paano nga naman mapapalitan kung walang mawawala? Tama po ba? At isa lang alam ko, tuwing may pumapalit, mas gumagaling ng sobra-sobra ang mga pumapalit. Sa ngayon, sa kwento ng buhok ko, first time ko pong magsasalitang ganitong buhok ko kasi ito po yung sign ng bagong chapter ng buhay ko. Ito po ang day one ko sa kumpanyang ito. Bagong buhok, bagong pangarap, at gigil na gigil ako kasi AIMGlobal started, our first year is just 1,000 attendees. Kung first time po natin ulit ngayon, ilan tayo? Ang iba sa inyo, I'm sure, baka mas nakikita po ninyo yung nangyayaring sitwasyon sa inyo ngayon. What if magiging day one ninyo ito? Mae-excite ka ba?
Yes!
Day one mo ito, meron ka ng downline. Day one mo ito, meron ka ng kotse. Day one mo ito, meron ka ng grupo. Ano na lang kaya ang mangyayari sa'yo another few years from now?
Dapat huwag kayong mapagod, huwag kayong magsawa na laging maging first time nyo. Kasi isa lang po sure ko, we are very, very, very lucky na nandito po tayo sa kumpanyang tinatawag ng AIM Global. Ang dami pong mangyayaring innovation, ang dami pong mangyayaring mga susunod na good news mismo sa AIM Global of Companies. Kaya para sa akin, sino ang naniniwala na by 2025, ibang-iba ang magiging resulta po ninyo? Naniniwala po ba kayo na ang 2025, yan yung taon na pinakamalaki ang kikitain ninyo? Ako, isa lang ang alam ko sa mundong to. Pag pinaniwalaan mo, ibibigay sa'yo. Naniniwala po ba kayo? Now, maraming proud na proud ng mga taga-ibang company pag may mga galing sa atin na nakukuha nila. Normal yon kasi magagaling pag sinabing taga-AIM Global. Naniniwala po ba kayo na magagaling pag taga-AIM Global? Alam ko po, lahat po kayo may mga hinahangaan. Lahat po kayo may mga tao na pinapalakpakan. Isa lang po sure ko. I believe darating po ang time, ikaw naman ang pinapalakpakan. I believe na darating ang time, ikaw naman ang hinahangaan. Ito na lang po para sa akin sa pagtatapos ko. Darating po ang time na magkakaroon po kayo ng sariling kwento po ninyo dito. Sariling story nyo na ibang kwento katulad sa mga ibang nangyari. Ako, I'm very, very proud. AIM 1, ang grupo namin, we've been more than 15 years na ang dami-dami po laging top earner galing po sa AIM 1. And for the past 3 years, marami pong ibang grupo ang naglumaki na talagang nakaka-inspire din po ang results. Kaya gusto ko lang munang batiin sila for being an inspiration sa buong company. Pwedeng palakpakan po natin ang Atomics, ang Explosion, ang Elites Empire, at ang VIP po nila Lance. Pwedeng palakpakan po natin. I-remind ko lang po kayo, pahiram lang po namin yung mga rank na yan. Antayin po ninyo. Hindi po sa pagyayabang, I'm just challenging you kasi kami din po, na-challenge din po sa inyo. Kumbaga, maghilahan po tayo pataas, magtulungan tayo pataas kasi isa lang ang nakikita ko. Nasa kwarto pong ito, nandito po sa venue ito, ang susunod na makikilala sa AIM Global na kumpanya.
Naniniwala ako na nasa venyong ito ang susunod na pupuno ng venue ng kumpanya natin. May mga nawala, dumating naman kayo, kaya alam ko, darating at darating ang time, lalakas ng sobra-sobra ulit tayo, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya sa akin, sa last na gusto kong sabihin sa lahat po ng kinikilabutan at nararamdaman po ninyo, nayayaman ka, dapat tumayo ka kasi ang 2025, ito yung panahon ng AIM Global! Thank you po!
Milyon, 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 milyon palakpak! HOF Joseph Lim! Yes!